Mga lugar na may N C A P o No Contact Apprehension Policy. Ano ang mga dapat nyong gawin at mga dapat nyong malaman? Tatlong taon na nakalipas ng huling pinatupad ang N C A P at ngayon ay bubuksan muli simula ngayong May twenty-six. Ito ay ang paggamit ng high-definition C C T V na nakakalat sa mga strategic na lugar sa Metro Manila. Ayon sa M M D A, halos mga major roads na lang na under sa jurisdiction nila ang covered ng pagbabalik ng N C A P. So, paano ang proseso ng N C A P? Number one, simula sa command center, nakamonitor sila twenty-four seven. Number two, i-verify at i-review ng operator ang footage ng violation. Number three, i-verify ang motorcycle registration sa L T O. Number four, i-encode na ang violation sa N C A P system kung napatunayang merong violation. Number five, ipapadala na ang violation sa registered address ng violator o sa may-ari ng sasakyan. Number six, i-mail via PhilPost ang inyong violation. Kung sakaling hindi pa natatransfer ang ownership ng sasakyan, kailangan mo magpunta sa M M D A N C A P at ipakita ang notarized deed of sale at ang address ng nakabili ng sasakyan. Ang address ng N C A P office ay sa fourth floor M M D A main building sa Makati. Paano naman kung hindi nyo pa naayos ang violation o hindi nyo nabayaran? Ito ay mag-aalarma sa L T O at hindi nyo na mairerehistro o marerenew hanggat hindi mo naaayos ang iyong violation. Bukod dito, may mga additional charges at fines ang iyong mga babayaran. So, mas malaki na kaysa sa dati. Pwede kang magbayad ng multa sa, sa Land Bank at sa link na yan. At ilalagay ko rin yan sa description para kukopyahin nyo na lang kung sakaling kayo ay magbabayad online. O kaya ay sa M M D A Redemption Office sa Julia Vargas Avenue, corner Molave Street, Barangay Ugong, Pasig. Sa Pasig po yan, ha? So, paano naman tayo magpoprotesta? Pwede ba yan? Yes po, pwede po. Pwede nyo pa rin iprotesta ang notice of violation kung inaakala nyo hindi tama o mali ang kanilang nakita o na-record sa C C T V. Sa online filing platform ng M M D A Traffic Adjudication Division. So, i-click nyo lang ang link niyan para sa Google Form kung kayo ay magpoprotesta. Mahaba po yung link na yan at hindi nyo na kailangan kabisaduhin. Ilalagay ko yan sa description para kukopyahin nyo na lang.
So ano-ano mga areas na may N C A P o mga lugar? So unang-una sa C one sa Recto, sa C two sa Mendiola at sa President Quirino Avenue. Sa C three meron din sa Araneta Avenue, C four sa EDSA, at sa C five at C P Garcia, Katipunan Avenue at Tandang Sora. Susunod naman ay ang R one sa Roxas Boulevard, ang R two sa Taft Avenue, ang R three sa South Super Highway, ang R four sa Shaw Boulevard, ang R five sa Ortigas Avenue, ang R six sa Magsaysay Boulevard, Aurora Boulevard, R seven Quezon Avenue at ang Commonwealth Avenue. Sa R eight naman, ang A. Bonifacio, ang R nine sa Rizal Avenue, ang R ten sa Delpan, kasama ang Marcos Highway at MacArthur Highway hanggang Valenzuela po yan, dire-diretso po yan. Okay? So, sa mga motorista natin dyan, sa palagay nyo, ano ba ang N C A P? Ito ba ay makakatulong o sagabal lang sa kalsada? Comment nyo lang ang inyong saloobin sa ating comment section. Sana ay nakatulong muli kami sa inyo at huwag nyo lang kakalimutan mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po at God bless.